Ay pagka nagkaroon ng problema o tanong o katanungan dun sa uh, paglalakbay ng uh, budget proposal, no, na nakapaloob sa bill, no, yung General Appropriations Bill, eh yun eh, kailangan malaman ng taong bayan yun. No? Kasi pera ng taong bayan yung ginagamit ng gobyerno. At base na rin sa, sa mga nakasaad na, no, nabasa na natin at nasabi na nga ni Cong Sid, hindi po pwedeng magkaroon ng enrolled bill, no, na kung ang pagbabasihan ay salat sa kung ano yung dapat talaga na ilagay sa uh, enrolled bill. Ano yun? May mga